Hello Virgo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March ten to sixteen. Naku, malapit na po tayo sa kalagitnaan ng March. Kamusta po kayo? Kamusta ang buhay-buhay? I-take nyo po ang mga ka-resonate kayo and leave the rest. Use po your intuition para makuha nyo po yung right messages na akma sa inyo, nakaloob sa inyo ng spirit guides today. Yung iba pong me- messages para sa ibang Virgo po yun. So, kamusta kayo mga kapwa ko Virgo? Ako po, ang birthday ko po ay September eighteen. Salamat po sa mga nag-like, nag-share, and nag-subscribe, and also for those who are not skipping the ads. So maraming salamat po. Ano po ang birthday nyo? Comment down below. Anong, uh, anong klaseng Virgo po kayo? Anong, kailan po ang inyong um, birthdays? Okay, let's start. Inhale. Exhale. At the center of your reading, you have the Four of Swords. Beautiful. In the area of what you want, you have the Ace of Cups. In the area of what you need, you have the Three of uh, Wands. In the area what's of, of in the area of what's affecting your current energy, you have the Eight of Cups. Beautiful. In the area of your near future, you have the Justice card. In the area of your challenge this week, Virgo, you have the Chariot card. In the area of your fortune, you have the Hermit. Tayo to, Virgo, Hermit. In the area of your uh, divine advice, you have the Queen of Swords and the Three of Pentacles. Ang ganda nito. Pag-usapan natin later. In the area of your outcome, you have the Nine of Wands. Beautiful. Malapit ka daw sa goal mo. Konting-konti na lang, konting push pa. Ganyan. At the bottom of your deck, you have the Five of Pentacles. I'm seeing you working on the things na, na parang, I don't know, parang for a very long time, you have this uh, struggle. Parang ang dami mong pinagdaanan. Um, kulang sa pera, halimbawa, o panggastos, o kaya hirap na hirap ka sa pag-aaral mo. Uh, for others, uh, pinapasan mo yung responsibilidad sa family mo. And pakiramdam mo, for other Virgos ito, pakiramdam mo walang ibang tumulong sa'yo o wala kang makapitan. Kaya parang nag-rely ka sa sarili mo kahit gaano kahirap, kahit gaano kalayo yung destinasyon, kahit uh, ikaw lang nag-aasikaso ng papeles o bumuo ng negosyo na yan, o ikaw lang mag-isa yung parang um, tumaguyod sa pangarap mo at walang ibang naniwala sa'yo o walang ibang um, nandoon para pakinggan ka at uh, manalig sa'yo o suportahan ka. So I'm seeing you having this strong faith within yourself kaya kahit gaano kahirap ay kinaya mo. But with the Five of Pentacles, I'm hearing help is coming. Parating na yung tulong o assistance o um, great blessings kasi ang Five of Pentacles for the very long time naglalakad siya sa snow. Uh, sobrang hirap pero kinaya niya. Dire-diretso lang siya. And what you need to know is, what you need now is to open up, open up your your mind, your heart for the possibilities of huge blessings na darating sa'yo this week for assistance or o di kaya parang ito na yung kasagutan sa mga iniisip mo o mga dinadanas mong problema now. So at the center of your reading, you have the Four of uh, Swords. Four of Swords is all about resting, um, prayers being heard, ano. May mga bagay ka siguro na pinagpasa Diyos na, Virgo, yung parang, God, kayo na pong bahala. God, I'm praying this time and time again. Ibigay mo na sa akin to. O, um, ang dami ko na pong ginawa. Um, nagpagod ako. Uh, I gave it my all. Pero bakit parang hindi ko pa rin nakukuha? O wala pang sagot. O wala pa pong resulta. And parang inirest mo na yung position mo in forcing things. Parang hindi mo na masyadong ipinaglaban o hindi mo na ma- masyadong pinilit. Parang now, um, naiintindihan mo na, okay, it's time for me to rest. It's, it's time for me to do na lang the things na alam kong kaya ko. And then take God, uh, let God take it from here. Parang gano'n na yon. For others, I'm seeing you, kailangan mo daw ng rest, Virgo. For other Virgos po ito. Kung ano man ang kinakaharap mo na, kailangan mo rin daw ng pahinga, kailangan mo daw din isipin ang iyong physical and mental health para patuloy ka pa rin makalaban sa bawat araw. Ano? So make sure na kung nagtatrabaho kang mabuti to get what you want, it's also time for you to have some rest day, um, kahit konting pahinga lang kung hindi talaga pwede na magpahinga kasi ang dami mong trabaho, ang dami mong halimbawang responsibility. I understand that. Um, naunawaan ko po yung inyong posisyon sa life na kung hindi talaga pwedeng magpahinga o mag-leave o magbakasyon. Um, it's time for you to release um, kahit papaano, kahit one night, uh, kakain ka with your family sa simple lang, simpleng hapagkainan, kayo-kayo, para ma-relax ka rin, hindi lang yung katawan mo, isip at puso din. For others, I'm seeing na, for other Virgos, it's time for you to go back to your church, go back in praying, um, seeing someone na masyado ng pagod at masyado ng um, nawala ng pag-asa o tiwala. It's now time for you to um, go back to your spir- spiritual roots, palakasin mo yung, yung spiritual na paniniwala so that lumakas din yung iyong, I don't know, kaluluwa o yung pananalig sa mga bagay-bagay so that you will see the positive in everything that you do, okay? So the Four of Swords being clarified by the Two of Pentacles. Yes, pagod to dahil sa dami mong ginajuggle, madami kang uh, ginagawa left and right. Uh, you're forcing or doing everything that you can para mabalance mo yung mga uh, importante sa'yo. So it's time for you to take a rest, Virgo, okay? I, I, ano mo yan, i-prioritize mo rin yung pahinga, okay? In, yung pahinga, maraming, maraming forms at maraming ways ang pahinga, okay? In the area of what you want, you have the Ace of Cups. You want a new beginning. Ano tong new beginning na gusto mo, Virgo? Parang you want a new job, you want a new um, opportunity or a new negosyo or a new sideline, something that will fill your cup. Yung parang aapaw tong cup na to kasi may bagong paparating and you will be very, very happy. Ano yung inaasam-asam mo ngayon, Virgo, na gusto mong makuha? Na talagang parang masasabi mo, okay, I'm so happy, I'm complete, I'm content, masaya-masaya ako sa buhay ko.
Um, if you're thinking of a new career change, uh, probably yan yung parang tinatarget mo now. For some, gusto mabuntis, magkaroon ng anak, o bumuo na ng pamilya. But this opportunity na hinihiling mo at hinahangad mo, this will really complete you and this will make you so happy. I'm seeing na parang doon nakatuon yung attention mo, ano? The Ace of Cups being clarified by the Nine of Pentacles. Wow! Gusto mo ng financial freedom. I'm seeing that. Uh, you want na parang hindi mo na pro- problemahin yung iba't ibang bagay, whether um, pambiling ganito o pambili ng bigas o next week may panggastos ba, next month may suswelduhin ba ako? So you want financial stability and financial freedom. You want to enjoy the things na pinaghirapan mo. So itong opportunity na to na hinihiling mo kay God at gusto mo makuha, para na, nakikita mo na in the near future, this will lead you to stability para makabili ka na ng bahay o makabili ka na ng condo, makapagtayo ka na ng sarili mong bahay o lupa, ganyan. So you're after things that will give you that will give you that financial stability now. Ano? For others, I'm seeing na um, you, you just want to enjoy. Kasi tayong Virgo, lagi tayong ano eh, we're very hardworking. At kapag nakuha na natin yung ritmo ng mga bagay na gusto nating uh, makuha sa life, pag sure na sure na tayo, gusto natin magtuloy-tuloy yun eh. Ayaw na natin mapatid yun because um, lagi tayong stressed, <laughs> Virgos. Lagi tayong uh, nag-worry, lagi tayong paano to, paano ganyan. So, lagi nating inaasahan yung mga troubleshoot. Kaya mag- mabilis tayo ma-stress eh kasi inuunahan na natin agad and pinaplano natin ahead. But now I'm seeing you, parang gusto mo na mag-lay back, gusto mo na mag-relax, gusto mo na makita na yung bunga ng pinaghirapan mo. Kaya itong opportunity na paparating sa'yo, gusto mo mahangarin, it lead you to that uh, financial financial freedom na inaasam-asam mo, okay? In the area of what you need, kung ito daw ang ninanais mo, ito naman daw ang kailangan mo, sabi ng spirit guides mo. Kailangan mo daw ng Three of Wands. Kailangan mo daw maghintay sa tamang uh, tamang time na ipagkakaloob siya sa'yo. Kailangan mo daw magkaroon ng mahabang pasensya. Pero sa Three of Wands kasi, paparating na yung ship niya. Para ikaw na lang yung tatayo ka na lang doon sa dulo at hihintay mong dumating. Ibig sabihin, sabi sa'yo ng spirit guides, parating na, hintayin mo na lang. Ibig sabihin, darating siya sa point na kaloob na siya sa'yo. So, magbunyi ka, Virgo, because what you're waiting for, it's coming to you at hindi mo kailangang i-force ang mga bagay-bagay. Paparating na siya. Halimbawa, gusto mo na nang dumating yung approval papers, o kaya yung result ng exam, o kaya yung um, makabuo ka na ng pera pambili, o kaya uh, may hinihintay ka na tao o papeles or someone in your life na gawin yung pinangako nila o yung pinag-usapan ninyo. Just have to wait. Uh, have more patience kasi paparating na rin naman yan. So parang wala ka, wag ka daw ma-stress. I'm hearing, wag ka daw ma-stress. Paparating din yan. Don't overthink. Virgos, expert tayo sa overthinking, but now a spirit guide is telling you to not overthink things. It will come. Kung talagang nakalaan yan, it will come, okay? So the uh, Three of Wands being clarified by the Six of Cups.
So, may marami kang wino-worry in the past na nangyari na to kasi to dati, itong taong to hindi naman niya ginawa before, o marami kang inisip na result in the past. Kaya naka- naapektuhan yung mga iniisip mo now. So, make sure na um, yung past ay hindi nakaka-apekto sa thinking and saka sa anticipation mo ngayon at sa, sa kung paano mo ina-approach ang isang bagay. Um, hindi sila connected. Yung nangyari sa nakaraan, hindi connected yan now. Um, don't always think na yung nangyari noon ay mangyayari ulit. Um, merong development sa life mo. You just have to and enjoy things, ha. I'm seeing here, enjoy small things. Pag, habang naghihintay ka sa good blessings paparating sa'yo, try to enjoy um, wonderful recreational bonding with your friends, with your family, with your pet. Para habang naghihintay ka, hindi ka nawawala ng pag-asa o hindi ka rin naiinip o hindi ka rin parang kasi naka, nakafocus kasi, ka kasi masyado doon kaya hindi mo na-enjoy yung paligid mo, okay? In the area that's affecting your current energy, you have the Eight of Cups. Anong bagay na uh, lumayo ka na in the past? Meron kang um, iniwan. Kaya siguro ngayon parang gusto mo mag-rest, uh, hindi, tinigil mo na yung pagpuwersa sa mga bagay-bagay, parang pinagpasa Diyos mo na lang kasi meron kang iniwan. Parang something that really hurt you so much, disappointed you so much that your only choice is to walk away and move on. Um, may mga bagay siguro na realize mo na hindi to para sa akin. Virgo, I completely understand you dahil Virgo ako. Alam ko hindi na para sa akin, aalis ako. At may meron akong ano eh, meron akong um tapang to walk away, to move on agad-agad. Uh, pag basta nasaktan ako o hindi ko na nakuha yung bagay na hinahangad ko sa pagkakataon ito at ako'y na-disappoint, na-reject, I, I have the courage to walk away. At kung ano man po ito naranasan mo in the near past at na naka-apekto sa ngayon, parang gusto mo na muna mag-rejuvenate, uh, relax, uh, mag-recharge, uh, this really hurt you. Ano to mga nakakit sa'yo in the past, uh, Virgo? Tell me in your comments, in the, in the comment section. So the Eight of Cups being clarified by the Ten of Wands. It's all about the the burden, uh, na the things na dinadamdam mo at kinikimkim mo, yung mga bagay na sobrang pasakit, yung parang lahat na lang sa'yo ibinigay, lahat na lang sa'yo naka, nakaatang, uh, naka, nakadagan sa'yo, uh, whether responsibilities, bills, o paninisi, o halimbawa um, yung relasyon mo, parang sa'yo ang, ikaw na lang lagi ang nagde-decide, parang lahat na lang sa'yo naka, naka, nakapasa, nakaasa, ano. So, you walked away from something that hurt you. And you, you have that right para gawin yun kasi unahin mo rin naman yung sarili mong kaligayahan, di ba? So, kung ang tanging paraan ay pag-alis sa mga tao o mga sitwasyon o sa trabaho na sobrang nagbibigay sa'yo ng pasakit at bigat, It's your right. You can do it. Kasi parang i-honor naman yung self-happiness mo, hindi ba? In the area of your near future, you have the Justice card. Um, I'm seeing you getting the balance that you need. From walking away to rejuvenating, na parang stop muna, ayoko muna kumausap, ayoko muna, um, pagpasa Diyos ko na lang tong bagay na to, ayoko nang lumaban, hindi ko na pupwersahin yung mga bagay-bagay. Um, Lord, Lord, kayo na pong bahala, tadhana na po ang bahala. I'm seeing you in the near future getting your justice. Meaning, kung ano yung talagang nararapat para sa'yo, makukuha mo. Kahit apang ginawa ng mga tao o sitwasyon in your past na parang deserve naman pero hindi mo nakuha, in the near future, you're gonna get it. You're gonna get that justice. You're gonna get the good karma na noon pinagkait sa'yo, and now you're reaping the, the fruit of your labor. You're reaping uh, uh, the result na matagal na dapat ay para sa'yo. For others, I'm, se- I'm seeing you getting that uh, good result sa mga kaso o legal things sa pinagdadaanan mo. Balance will be restored in your life. For other Virgos, ngayon ko lang narinig, for other Virgos, sinasabi, meron kang katotohanan na maririnig this week, whether sa love life mo o sa family o sa trabaho, na makakatulong sa'yo to move forward and get that balance na hinahangad mo para sa life mo. So Justice cards to be clarified by King of Swords. So meron kang paninindigan, Virgo, in the near future. This justice, tama nga, yung katotohanan na malalaman mo from other people o yung truth na kung dati hindi mo naunawaan yung isang bagay and biglang lalabas sa'yo yan, parang, ah, ito pala yung katotohanan, ito pala yung dapat kong gawin, ah, ito pala yung totoo niyang intention sa akin, ah, mahal pala niya ako, hindi ko alam, ah, mahal ko pala siya. Parang may, may something kang lalabas out, out of the surface and you will realize, ah, ito pala yung totoo. And paninindigan mo yung bagay na yan, a-actionan mo. You have to grab it. Halimbawa, merong katotohanan about a certain job offer at ikaw yung um, nireto ng kaibigan mo, halimbawa, o dati mong boss. So, actionan mo daw, panindigan mo, tanggapin mo because that will lead you to a um, harmony, har- harmonious and uh, beautiful life ahead. So, may mga bagay na kailangan mo aksyonan, kailangan clear din ang isip mo, know how to communicate well. Kung meron kang gustong sabihin, sabihin mo. Kung meron kang um, hinahangad na parang feeling mo, teka, dehado ako dito ha, say it. Para naman uh, maayos yung mga bagay-bagay in your past. Parang the power is in your hands to correct things and to get what you want this week, Virgo. In the area of your challenge, you have the Chariot card. So challenge sa'yo ngayon ang urong-sulong, Virgo. Parang may gusto ka pero um, teka, atras abante, pabago-bago ka ng isip. So make sure na kung ano yung goal mo, dapat seryoso ka sa goal mo. Uh, malinaw sa isip mo na yun talaga ang gusto mo, hindi yung parang, eto na lang, ay hindi, ayoko niyan, gusto ko ito. Ay hindi, wag na lang, parang hirap, doon na lang ako. So make sure na um, may paninindigan ka rin sa mga bagay na gusto mo para hindi ka rin nagsasayang ng oras, ng atensyon, ng pawis, ng pera, ng panahon, hindi ba? So make sure that uh, kung ano yung goal, diretso ka, uh, abante, because you are protected and guided by the, by the angels above and the constellations above are with you and for you para proteksyonan ka sa mga tatahakin mong adventures. Okay, the Chariot is being clarified by the Queen of Cups. Yes, it's all about your peace of mind din. I'm sensing na kung hindi na mahalaga para sa'yo o masyado ka na ni-stress o parang ginugulo lang yung life mo, learn to walk away, learn to move from one direction to the other. Uh, tayo naman, malakas ang kutob natin as ano eh, Virgo eh. Malakas yung ating high priestess power eh. Yung parang, alam ko hindi na to para sa akin, I'm moving away, I'm moving on, charging to the next goal or uh, rerouting sa ibang mga bagay na pwedeng para sa akin. So, ang importante ang iyong peace of mind, importante ang, ang kalagayan ng iyong puso. Kung safe ka and peaceful ang nararamdaman mo, you will go forward. So now, um, focus on the things na magpapasaya sa'yo, focus on the things that are important, uh, na alam mo na hindi panggulo o di- dinedrain yung power mo, dinedrain yung iyong emotional um, happiness and your emotional peace. Ano? So yun yung mga bagay na kailangan mong balansehin at i-assess this week, Virgo. In that uh, area of um, fortune, you have the Hermit card. Eh tayo, tayo to. So this week, there will be clarity for us. Kung meron kang mga bagay na inaalam no nakaraan na parang paano ba to? Ano bang sagot dito? Um, di ko alam kung paano. I'm sensing na paparating na yung sagot sa mga tanong mo. Paparating na yung kalinawan sa mga bagay na no nakaraan hindi mo maunawaan. And since sa area siya ng good fortune, I'm sensing na for other Virgos, you're gonna be happy being alone, happy in the company of yourself now. Kung dati parang kailangan lagi kami kasama o gusto mo laging um, maingay o may party o with the people around you, parang this time you will enjoy the company of your own. Pwedeng uh, solo kang manood ng sine, solo ka lang sa bahay, o solo ka sa kwarto. Parang you're enjoying, the, you're loving yourself more now. And you're enjoying the solidarity. Parang um, mag-isa ka lang, you're, you're with yourself and you enjoy that. Tayo naman, ganun tayo mga Virgo eh. Minsan ayaw natin na maingay, ayaw natin na masyadong ibang tao. We enjoy our small circle, but sometimes when we're alone, minsan mas maganda yon, hindi ba? So this time, there will be answers, there will be like independence, and the uh, search for the truth ay darating sa'yo this week. So the Hermit card is being clarified by the King of Cups. Yes, emotionally matured. Um, hindi ka papaapekto sa sinasabi ng iba o kahit tinitrigger ka o pinopoke ka ng ibang tao, you're, parang hindi mo masyadong iniisip yon o hindi, hindi mo iindahin yung mga triggers at mga um, stress around you. So with the King of Cups energy, parang everything is balanced sa life mo, sa puso, isipan mo, emosyon mo, and you are, you're only after doing the right things. Parang yung emosyon mo, hindi niya naapektuhan yung decision making mo now. And you're happy being alone. You have the full wisdom now. Parang, okay yan, hayaan mo yan. Parang hindi mo masyadong iisipin, hindi ka masyadong makikipag-engage sa drama. Okay, in the area of your advice, you have the Queen of Swords and the Three of Pentacles. I'm hearing, kung meron ka daw gustong sabihin, bawa sa grupo mo, grupo ng friends mo, o kaya sa grupo ng workmates mo, o kaya sa pamilya mo, if you want to say something, say it. Uh, kung meron kang hindi nagugustuhan, kung meron kang hindi, feeling mo, um, dinadown ka o nasaktan ka, sabihin mo because Queen of Swords is all about telling people and being assertive sa mga bagay na gusto mo. Uh, huwag ka panghinaan, huwag mo isipin, ay baka hindi naman ako pakinggan o baka hindi naman piliin yung idea ko o baka hindi naman ako, baka isipin nag, nag-iinarte ako o um, uh, mali-mali yung sinasabi ko. Huwag mo isipin yon. Um, sometimes you have to voice out, and I'm seeing here, they will listen to you. They will, uh, they will take a chance on you and uh, give space para sa opinion and boses mo. So, um, make sure lang din na kung may sasabihin ka, um, level-headed ka lagi. I meaning dapat clear sa isipan mo, yung intention mo, yung gusto mo sabihin. Try to um, paraphrase o ihanda mo yung mga dapat mong sabihin para hindi naman lumabas na uh, mali-mali yung information na marelay mo, ano, marelay mo sa kanila para rin hindi ka ma-misunderstood. So try to think about it clearly kung ano gusto mong iparating sa kanila bago mo sabihin so that yung gusto mong mensahe ay makaabot sa kanila uh, swiftly and smoothly para maintindihan nila yung nararamdaman mo and, and vice versa, okay? The Queen of Swords being clarified by the Death card, yes, a change in how you feel and what you want to say sa ibang tao. So parang may pagbabago sa opinion mo rin at saka sa tingin mo sa sarili mo. Parang dati hindi ka masyadong sasalita, ayaw mo sabihin yung gusto mong sabihin, ayaw mo mag-voice out ng opinion, but now may changes sa isip mo, now ready ka na, ready ka na magsalita, ready mo na sabihin na ayoko yan, nasasaktan ako, um, mali itong iniisip nyo, ito dapat na dapat natin gawin. O kaya uh, with your partner, pwede, ngayon parang ready ka na na sabihin sa kanya yung nararamdaman mo. Gusto niyo ng, gusto mo nang upuan yung problema, ganyan. So, meron kang lakas ng loob now to change the things around you. So the Three of Pentacles being clarified by the Ace of Cups. Yes, put your whole heart in whatever you're doing, Virgo, whether passion project or negosyo o trabaho, kung ano man po yung pinagkakaabalahan nyo na passionate ka, pag nilaan mo yung buong puso mo sa trabahong yan, people will see how hard you sweat, how hard you work hard, how hard you um you're professional enough sa paggawa ng mga bagay na tinatrabaho mo. May, parang kikilalanin nila yung boses mo at kikilala, kikilalanin nila yung effort mo. So, uh, make sure na active participa- active participant ka rin sa mga bagay na ginagawa mo, okay? Pagpuntahan na napakaganda mong outcome na Nine of Wands. Let's have additional messages from the Divine. First, we have number thirteen. Kung birthday niyo po ang thirteen o napag-usap uh, o uh, edad o uh, address, if it's a number that's significant for you, this is a confirmation that this reading is for you. Kung nakita po kayo ng pusa anywhere, whether pictures, personal, internet, o, o napag-usapan, this is a confirmation that this message is for you. Claim your independence. Like I've said here, may mga bagay na kailangan kang gawin mag-isa, o may mga bagay ka na parang na-realize mo na you have to walk away. So, your independence, dyan nakalagay yung power mo and your resilience, okay?
Another message, miracles, expect the wondrous to emerge. So kung ano man pong mga hinaharap mong problema now o mga bagay na nahihirapan ka o you're, you're not seeing the result or the sweet result or sweet um, uh, outcome, um, know that life is um, full of mysteries. So probably bukas nandiyan na. So di mo masabi, di ba? So always have that hope that the miracles will arrive sa, sa buhay mo, Virgo. Ito ang area na kailangan mag-focus this March ten to sixteen. Fear. I realize that I am testing my resolve to live in the energy of love. So may mga bagay ka daw na parang urong-sulong ka nga, like I've said. So huwag ka daw mabuhay sa fear, Virgo. Always fight, believe in yourself, and everything will be all right. Okay? In your outcome this week, Virgo, you have the Nine of Wands. Fight lang, laban kahit gaano kahirap with the Five of Pentacles. Uh, sinusubok ka ng panahon, sinusubok ka ng boss mo, o ng pag-ibig mo, o ng katatagan mo sa isang bagay. Kung ano man po yan dinadanas mo now, just fight, keep working, keep doing. Uh, ask yourself, gaano ba kahalaga sa akin to? Once you answer that, keep fighting and get the things na gusto mo para sa'yo. So the Nine of uh, Wands being clarified by the Three of Cups. If it's really important for you and your family, for your friends, for the stability and harmony o kaligayahan mo at ng pamilya mo, para sa mga tao, Three of Cups are people uh, na nagre-rejoice, uh, nagsasaya, uh, nag- at na nagdidiwang para sa kaligayahan mo. If you're after the good result na gustong-gusto mo makuha kahit noon pa, kahit nahihirapan ka at feeling mo para saan ba ba to? Pero pag naiisip mo yung pamilya mo na handang suportahan ka at nandyan, parang nakikita mo kung masaya sila, masaya ako. And you keep on fighting. That is a great reading for you, Virgo. This March ten to sixteen. Saan po kayo nakarelate, saan po kayo naka-resonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for not skipping the ads. Ang bait-bait niyo po. Thank you again for your uh, um, for your support and kindness sa ating uh, uh, channel. See you again next week for your weekly reading. This has been James, James P H. God bless everyone.